Saan tayo lalakad? Oh.
Ay, natapos na.
Okay. Pwede pa. O, ala. Yan sasabi ko kay Madam. Madam, ipasok mo si Luna ng ballet dance. Kasi ang galing niya mag-split. Makita mo pang mag-split siya, Malu. Grabe si Luna. Straight na straight yung legs niya. Kaya nga hindi, ang ganda naman ng puwit ng bata yung naka-green.
Excuse me. Ay, cannot. Sorry, mga Chinese.
Bak? Ah? Tayo na. Teacher yun eh. Ay, dito.
Reels. Reels lang yung kinuha ko. 1 minute. Eh sa'yo, tuloy?
Tuloy. <laughs> Ganito mo lang, Malo, oh. Hindi alatado yan. Ba't kaya bawal sa kanila?
Guys, let's go. Natapos na. Uy, may mga ano dito, oh. Ano meron dito? Mga costume. Diyos ko po, ang init nito. Kalagiti. Diba?
Pan na to, oh. Oh, bakit yung mga aso na yan?
Sino nagturo sa'yo ng kalokohan?
Si Menabi! Kaya ako natuto na pasaway.
Pwede nga.
Eh. <laughs>
Ano meron doon? Bakit may ganun pa?
Ah.
Ah, doon sila nung
Oo.
Oh. Oh, tara na.
Malo, Malo, Malo.
Ay.
Ang sabi ni yung mga bata diyan, oh.
Ano?
Nakatingin sila kung nagbibideo tayo sa kanila.
Ano?
May nagtingin kanina dito tapos eh nagsabi doon sa teacher na andoon sila, oh, yung Chinese salita niya.
Eh, wala naman, oh.
Kaya nga eh. Nakan ko yan, oh. Yan, oh.
Oh, ayun.
Oh, ano, do, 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 do. Parang mga costume yan na yung meron kami nakasakayan yan doon kay Luna. Yan. Ah.
Oh, let's go. Baka maano tayo dyan.
Dito sa landmark na to kasi.
Hindi, dito tayo.
Ay, Malo, Malo, tumitingin sila. Malo, tumitingin sila.
Wag mo.
Kaya nga.
Hindi ko nga tiningnan pero nasaidan. Nagbabantay ba sila? Nakita mo? <laughs>
Pero kung doon nakatutok yun, bisitahin tayo.
Oo. Kaya nga.
Ano sila, mukhang
Hindi nila alam na nakunan na sila. <laughs> Sus, naka-video pa kami. Diyos, Ginoo kayo. Kala nyo ah, magaling Pilipina. Hello.
Kayo ah. Atching kaya kami.
<laughs> Kala nyo ha? Dito pa, Red Market. Ah, nasa Red Market sila.
Gusto mo punta tayo?
Hahanapin ko ang kon.
Ha?
Tinamad na ako.
Oh, dito tayo. Hindi, pwede naman tayo pumunta ro. Sakay tayo ng 56.
Eh,
Yan oh, sa kabila.
wag na.
Hindi, saglit lang.
MGM na lang.
Diretso lang. Oh.
Mamaya, iba naman naisip ko doon. Napuntad naman doon mamaya doon sa Tartelan doon.
Nakapunta ka na ba ng tunnel?
<laughs> Oo. Ito, maganda to, oh.
Kasama ata kita ron, wala.
Yan, oh. Ayan. Di nyo ba?
Pasichem Emperor Field.
Hello mga guys, ito ay kwanto. Dugtong yung sumasayaw. Kala nila hindi namin kinunan.
Dugtong ito ng park.
Akala nila hindi namin nakunan, no?
Oo.
<laughs> Galing kaya mga Pilipino.
Doon na lang kayo.
Kala nyo, oh. Pilipina is wais. <laughs> Super, <laughs> super wais kayo.
Sorry na lang kayo. Wala na namin. Huwag kayo mag-check.
Oh. Ba, kala nyo, ah. Magagaling mga to. Sinsya na. Tao lang po. <laughs>
Saan tayo?
Malo, ganyan, ganyan na lang ako maglalaro. <laughs> Salamat sa anak ko. Sa napakabuting anak. At nabigyan ako.
Pagbigay, mapagmahal at may
Ah, hindi ko kayang bigyan, ibili to. Wala akong pera. Ayan.
na kung saan po ay yung anak niya mabait, yun po yung may thumbnail ko nung nakaraan.
<laughs> Ayan, oh, vlog-vlog natin.
O ano pang gagawin natin dyan? Tara, walk.
Parang, ikot lang tayo. Sayang naman. Sayang yung idugtong ko lang ng 07 na ko.
Anong sayang dyan, garden, walang kalatoy-latoy.
Okay lang yan kasi yan, panonoodin namin yan. <laughs> Di ba mga guys? Eh, hindi ah, Jardim das Artes to mga guys. Sabi ni Menabik, wala daw kalatoy-latoy yung... <laughs> Eh, syempre, katuwa lang, di ba mga guys? Sayang yung oras namin. So, gawin na lang namin i-vlog. So, <laughs>
Ano sabi mo, ano? May bubong kahit umuulan?
<laughs> Hindi yan, iba yan. Mas maganda doon. Oh, oh.
Ayan guys, di ba walang kalatoy-latoy? Oh, pinagtsatsagaan nyo lang kami. Kasi nga, sabi, support to support. <laughs>
<laughs> Oh, di ba mga guys? Pero at least maganda to, relaxing. Halina kayo at yung may mga jowa dyan. Halina at eto. Yung mga may mga jowa-jowa dyan, oh, dito lang tayo sa gilid-gilid. Tahimik at
Sana all my jowa.
<laughs> oo, di ba? Talagang ganda po dito mga guys kasi nga malamig. Talagang mag-relax kayo dito. Ayan, kung may mga kids kayo, dito lang mga guys. Oh, ayan oh. Ayan siya. So ngayon lalabas na kami mga guys. Oh. Simple lang mga guys pero maganda siya oh. Oh. Di ba? Oh, ayan oh. Ayan, oh, di ba? Ayan oh, playground. Wow, yung baby oh, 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 oy, oy, oy. Oy, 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 oy. Oy. Balance, balance. <laughs> Ah. <laughs> Very strong ang baby girl. Alam mo kung saan yon?
Saan? Ano?
Alam mo doon sa Star World.
Ganda guys, oh. Alin?
Doon sa partes na yun.
Ito, naabot mo na yan, dulo na yan.
Hindi pa.
Punta ng Sansian, palayo na tayo pag tinunto natin yan.
Naku, kung maaga lang tayo, nilalakad ko yan.
Oh. Ang ganda guys, diba? Ang ganda.
Ba't di sa labas? Dapat sa loob.
Mas maganda nga dito sa labas eh. Oh, ang ganda ng view.
Dito, ah, oh.
Oh. Okay, sige, punta ka doon.
O, sige, oh, ganyan ako, oh, diyan ka dito. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh, Malo, tingnan mo, oh.
Ano?
Ang ganda nga, oh.
Oh.
Oh, magkaiba tayo, sige. Oh.
Ang cellphone ko, ano, yung hindi nababak.
Oh.
Kasi full storage yung bago.
Ganyan na, lala. Maganda hindi maliko. Kasi mabigat siya, oh.
Oo.
Oh. Kahit lumalakad lang ako. Sabi ko maganda pala ito pag mabigat.
Maganda kasi ano siya, pwede mong i-turn on, i-turn the circle, eh, round, round, on round.
Oo. Kaya, ay na. Oh. Eh, run and run, hindi ako nagsasawa.
Round, on, round, round, on, round.
Kaya, super, super supportive din yung panganay.
Super thanks ka sa panganay mo kasi nga.
Kasi bumili siya ng vlogging kit, sabi niya, o nga, dinala niya sa Hong Kong dahil alam niya na <laughs>
Supportive. Ayan guys, yung pinagmamalaki niya, oh. At bigay ng kanyang anak na pang-vlog. So, sabi ko nga sa kanya, i-unboxing niya at yung cellphone niyang bago, i-unboxing niya.
hindi ko na-expect. Oo. Oo.
Aywan ko kung sumunod siya.
Ginawa ko na. Andyan.
Ah.
Hindi ko pa na-upload.
Na-unboxing ko siya. Kaya nga
Ito guys, tagos-tagusan na.
hindi ko na-expect na magbili siya ng ganito eh. So, napakalaking pasasalamat sa anak kong panganay.
Blessing ka sa
Dahil ewan ko magkano to.
yun lang. Sabi niya, 30 years old na daw siya.
31.
31. Kasi edad pala ng pangalawa kayo.
Oh, 31 na ngayon.
Oh, 31 na guys.
Yung pangalawa, 30.
Wala pang jowa. Kawawa naman.
Wala daw magkagusto, mga guys.
Kawawa naman.
<laughs>
So, at yun naman guys, ay pupunta na. Ano, balik na tayo?
Oh.
Lumayo na tayo.
Ito, oh, labasan na yan ah.
Oh, balik na tayo? Uy, dyan ang labasan.
Oo. Next time, next time, next time.
So, ayan guys. I-exit na po kami dito, no?
Ayan, ayan mga guys ah.
At kami ay, wow, my favorite color.
Ay, salamat. Wow, ang galang.
I love it.
Salamat sa inyong lahat mga guys, sa mga suporta dyan.
Yellow guys. Ang ganda!
At sa lahat-lahat.
Oh, ayan oh. Sans.
Oy, dinadaanan namin yan.
Sans na yan. Sabi ko sa'yo, yan ang tapos na.
Oh.
Tapos ang kasunod doon, Fisherman's Wharf na.
Ayun na nga eh, magkakatabi na.
Ang ganda dyan paggabi.
Malu, ang maganda yung parang may kanya, parang kay Samson Goliath na mga bato-bato doon.
Saan?
Yan sa Fisherman na doon ang gusto ko puntahan.
Next time yun.
May picture kami doon na amo.
Gusto mo punta tayo ngayon?
Hapon na kasi. Ayun mga guys, salamat sa inyo hat.
Merienda na tayo.
Sa MGM tayo kain.
<laughs>
Punta kami sa MGM, Libre Foods.
Punta na kami sa Mamaybay.
Ayan. Shout out sa inyong lahat, mga team magaganda dyan.
Dahil,
Shout out kay Mena Victim Kay siya kasama ko. Kay Adoration.
ano daw? Ano daw? Ano daw?
Shout out kay Mena Vic.
Tutok mo! Hi! Shout out, Choco! <laughs>
<laughs> Ah, di ba mga guys? Andito si Mena Vic pero sinashout out ko pa rin siya. O, di ba guys? Ganyan talaga ang mga bali na magkasama minsan nag-aaway sa premiere. Dahil tong si Mena Vic nito, pasaway mga guys. Tan tararatat. Okay guys, thank you so much. Bye-bye.